Sa karagdagan pa nating mga balita, may pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw sa iyo kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Nasa halos dalawang libo at dalawang daang kasapi ng mga taong may kapansanan na galing sa animnapu't dalawang barangay sa lungsod ng Calapan ang tumanggap kamakailan ng tig isang libong piso mula sa pamahalaang lungsod bilang taunang cash incentive na isinagawa sa Calap Covered Court. Ang nasabing benepisyo ay pinatupad noong pang twenty twenty-one na may pamagat na An Ordinance Providing Financial Assistance to City and Calapan's Persons with Disability Residents and Appropriating Funds Thereof na iniakda ni City Councilor Marian Teresa Tagupa. Dumalo rin si Mayor Marilu Murillo sa nasabing okasyon para ipakita ang kanyang suporta sa hanay ng mga may kapansanan, katuwang si Persons with Disability Affairs Office Head Benjamin Agua Junior at mga kawani ng P D A O, City Treasurer's Department at City Social Welfare and Development Department. Matagal nang inaasahan ng mga P W D sa nasabing insentibo kung kaya mayroon na silang pambili ng kanilang maintenance na gamot at iba pa. Ayon sa mga benepisyaryong may kapansanan, bukod sa ordinansang taunang cash incentive ay mayroon din silang pribilehiyo na libreng pagkuha ng birth certificate, marriage certificate at death certificate mula sa Civil Registry ng pamahalaang lungsod. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa mga oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Nakatakda namang magsagawa ang Bureau of Immigration ng panibagong imbestigasyon.